Paano pumuputi ka na, Ate Maricel, ah. Mabalik na yung tunay mong ganda, kulay ah.
Pumuputi ba ako?
Opo, oh. Hindi ka naaarawan eh.
Ganun ba?
Hmm.
Ay, pumuputi na pala ako.
Mm-hmm. Ano bang gamit mong sabon?
Safeguard lang.
Safeguard lang?
Safeguard lang. Mm-mm.
Dapat ano, yung pampaputi para mabilis pumuti.
Safeguard lang yan. Mm-mm.
Pero kahit safeguard ang gamit mo, oh, lumilitaw na yung mga ano mo dati, ano ka eh. Nabibilad ka sa araw kaya maitim ka.
Bigyan mo ako ng ano, <laughs> pang tinapay, pang almusal.
Almusal? Mag-almusal ka na?
<laughs> Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Opo.
Ah, sige. Bigyan ka namin ng ano, ng almusal mo ngayon.
Milk, milk.
Ate Maricel. Wow, gumaganda na si Ate Maricel ah. Ang ganda-ganda na ng outfit ah. Talagang mahilig ka sa mga ano, sa mga shirt na maiksi, no?
Opo.
Ma, gusto mo malamig, yung mga maninipis. Ito na si Kuya Rab. Ang bilis ni Kuya Rab ah. Ah, almusal, ayun.
Oo.
I-prefer ni Kuya Rab.
<laughs> Ito pandesal. Yung gatas, pati yung milk, ayun yung milk ko.
Opo, titimplan ka ni ano, ni Kuya Rab ng gatas. So,
Legit.
wow, bait-bait ni Kuya Rab ah. Ay, kompleto na pala. May spaghetti pa ah.
Oh, may spaghetti ako.
Wow. Paborito mo ba yan?
Oo naman.
Wow, ang bait lang ni Kuya Rab, oh. May gatas pa yan, oh. Ah, kompleto na. Ano pang hiling mo, Ate, Ate Maricel?
Mamaya kakain ng kanin.
Kanin mamaya. Yan ay pangumaga.
Pang umaga po. <laughs> Pang umaga.
Talagang lumalabas ang tunay na ganda ni Ate Maricel, oh. Yan po mga babayan, mahigit one week, no?
Natural.
Magto two weeks na si Ate Maricel dito. Magto three weeks na.
Three weeks ba?
Three weeks na, no? Tama pa? May, kailan ka po nandito?
Oo naman.
May twenty-seven o May twenty-two?
May twenty-two?
Ah, mag-isang buwan ka na.
Mm-mm.
Oo, lampas ng tatlong linggo na. Kumusta yung pamamalagi mo kay, sa bahay ni Daddy Frankie?
Mabuti. Kumakain pa ako sa tamang oras, tapos nakakatulog.
Hmm. Wala nang ano sa'yo, yung gumagambala sa isip mo?
Wala naman.
Wala na. Mga problema mo doon sa pinanggalingan mo, wala na.
Wala naman.
Kumusta pala yung mga dati? Naalala mo pa yung mga ginagawa mo dati?
Hmm?
Naalala mo pa yung mga ginagawa mo dati?
Oo.
Tulad ng?
Tulad ng pagtitiktok ko sa palengke.
Ah, sa palengke.
<laughs> Oo.
Sino mga ano mo doon? Mga lagi mong nakakausap doon? Mga tendera.
Tindera. Tindera.
Sabi nila, nanggaling ako doon kahapon, namimiss ka.
Kainin ko ba tong spaghetti?
Siyempre po. Opo, para mabusog.
Tikman ko nga.
You know, ano yan? Galing kay Kuya Rob yan.
Sino grab?
Ay, kay Kuya Chris.
Si, ay, niluto nila?
Oo.
Sinong Chris?
Yung pogi natin kasama ng bago.
Ay, may bago na tayo?
Opo, ito. Kuya Chris, ang pogi ah. Cameraman, editor ng Daddy Frankie.
Paano mo to? Niluto mo ba ito, Nono? Binili mo? Hindi ko siya uubusin.
Busin mo.
Ayaw.
Sarap yan.
Kainin ko mamaya iba.
Ganito ka namin inalagaan. Gusto namin, lagi kang busog. Saka lagi nakakatulog. Maganda ang tulog.
Hindi ko siya maubos. Ubusin ko yung iba mamaya.
So mga kababayan, dahil si Kuya Bal ay umuwi, no? So kami muna ang mag-aalaga kay Ate Marcel at Ate Lisa.
Umuwi si Kuya Bal.
Mga boys ang mga mag-aalaga ng Team Daddy Frankie.
Oo, oo. Mga boys.
Mga boys. Kumusta mga boys, Ate Marcel?
Pogi po. <laughs>
May ano ka na ba?
Mabait.
May... So bawal sa amin yan ha, yung
Opo.
na in, ina, ina-api ang mga alaga ng Daddy Frankie, inaalagaan ka namin.
Mabait po.
So bawal yung ano, to, tawag dito? Bawal yung mga hindi magandang gawain, no?
Mm-mm, oo. <laughs>
Naghuhugas na yan.
Hoy, balita ko, naghuhugas ka na raw ah. Ng mga,
Oo, hinugasan ko kanina yung plato.
mga plato, saka
Mga plato ko. Oo, hinugasan ko kanina.
oh, tignan nga namin paano ka maghugas.
Ay, hindi ko maubos. Kainin ko yan mamaya.
Sige, mamaya.
After, ang aga mo palang naligo, Ate Marcel, no?
Gusto ko.
Naghihilod ka naman.
Oo. Ate Lisa, paliguan nyo.
Ate Lisa, marunong na rin siyang maligo mag-isa.
Hindi nga naliligo. <laughs>
Ha? Ay, dapat pala, ikaw na mag, ano sa kanya, magpaligo, kasi pares kayong babae.
Ayaw niya. Ayaw niya.
Ayaw niya pag may kasama. No, paano pumuputi ka na, Ate Marcel, ah.
Ayaw niya pag may kasama eh.
Mabalik na yung tunay mong ganda, kulay, ah.
Pumuputi ba ako?
Opo, oh, hindi ka naarawan, eh.
Ganun ba?
Hmm.
Ay, pumuputi na pala ako.
Mm-hmm. Ano bang gamit mong sabon?
Safeguard lang.
Safeguard lang?
Safeguard lang. Mm-mm.
Dapat ano, yung pampaputi para mabilis pumuti.
Safeguard lang yan. Oo.
Pero kahit safeguard ang gamit mo, oh, lumilitaw na yung mga ano mo dati, ano ka eh. Nabibilad ka sa araw kaya maitim ka.
Ang dami ng bultong tubig doon.
Hmm. Kumusta yung sa likod mo? Nawala na yung kate-kate?
Nawala lang kati-kati.
Oo, di, di ba sabi mo dati, kate-kate yung likod mo?
Oo. Nawala.
Hmm. Ano pa ma ano pa nawala sa'yo?
Sinasabon ko eh. Wala na ngayon nga.
Nawala na rin ang pagsusot-sot mo ng mga bra, no? Yan, ganyan. Tak natatakpan ng kilikili, natatakpan ng likod.
Mm-mm. Eh, ba't mo alam?
Hmm?
Ba't mo alam? Nakikita mo?
Siyempre, nakikita ka namin dito. Like, paglabas mo doon sa sala. Pero ganyan, dapat ang mga sinusuot mo. Kasi natutuwa sa'yo yung mga, ano natin, mga kababayan natin dahil ang laki na ng pinagbago mo.
Mm. Ano ba?
Mapapansin niyo rin mga kababayan yung, ano, yung pagbabago ni Ate Maricel dito sa loob ng bahay ni Daddy Frankie.
Malapit ko nang maubos. Ubusin ko ba to?
The House of Rehab ng Daddy Frankie.
Malapit ko nang maubos. Ubusin ko tong milk.
Ah, malapit na pala yung ano mo, yung schedule mo sa check-up mo ah.
sixteen na ngayon. Seven.
Kailan ba yon?
Sa susunod na araw.
sixteen? eighteen no?
sixteen ngayon, di ba?
Opo.
seventeen bukas, oh.
Di eighteen na. Tatlong araw na lang. Ready ka na ba?
Oo, oo, ready na ako. Yun ang pinag-usapan.
Hmm.
Eight, no? Tatlong araw na lang.
eighteen. Anong gagawin sa eighteen sa'yo?
Malapit na. Tatanggalin. Madali lang tanggalin to.
Ilan ba yung ngipin?
Saksakan lang ako ng anesthesia.
Hindi ka natatakot?
Hindi. Patutulugin. Yung pampatulog. Para, yung para bang nakatulog ako ng konti.
Matibay ka yata.
Bago nila tatanggalin. Magpapatusok ako <laughs> dito ng anesthesia.
Pero nung ano, naalala mo nung tinusok ka nila?
Oo.
Anong sabi sa'yo?
Ab- habang nakatulog ako sa kanila, tatanggalin yung ngipin.
Hindi, nagagalit ka eh nung tinusok ka. Pero ngayon hindi ka na magagalit.
Hindi na kasi tatanggalin na yung ngipin. Oh.
Ah, sigurado ka ah.
Mm.
Kasi nung ano po, nung unang check-up niya, pinilit pa namin siyang ano, na maturukan siya. Hirap niyan kasi ano,
Eighteen.
galit siya doon sa nagturok sa kanya, sa doktor.
Basta tuto, tusukan na lang ako na isang beses yung pampatulog. Yun, para makatulog ako ng konti.
Oo.
Sa kanila tatanggalin. Sabi niya is, ano lang yan, patulugin lang siya ng konti. Pag gusto niya talaga ipatanggal, sabi ng dentist.
Hmm. Sana pumayag na yung ano mo, yung doktor mo.
Opo.
Yung psychiatry.
Psychiatry ba yun?
Hindi, oo. Dentist.
Dentist.
Ah, psychiatry.
Ano may electric pan dito no? Ang init.
Nainitan ka na?
Yung electric pan no?
Opo. Iharap natin kasi maingay eh.
Number three.
Naka-aircon naman tayo ah. Hindi mo nararamdaman yung lamig?
Hindi.
Hmm.
Ihar, ihar, itabi mo. Itabi mo dito.
Ayan, ganyan lang dapat ang lipstick.
Ano number yan, no?
Ah, naka-lips, ano ka na lang? Lip gloss ka na lang?
Ano number yan? Number to?
Oo.
Oh, sige, sige.
Naka-lip lip light gloss ka na lang?
Oh, lip, <laughs> lip gloss.
Ah, very good. Kunting lip lipstick lang na.
Lip gloss? Lip gloss?
Oo. Wala, may nakaalala sa'yo ah. Naalala ka ata ng bayan ng Anda. Sino nakaalala sa'yo? Unang pumasok sa isip mo?
Wala naman.
Yung boyfriend mo yata?
<coughs> Hindi!
Namimiss mo na yung mga boyfriend mo? Hindi na. Maganda, di ba? Hindi ka hindi ka inaano ng mga boys, no? Maganda sa pakiramdam, no?
Oh.
Hindi ka pagod. Maganda ang tulog, maganda ang kain.
Hmm.
Anong masabi mo kay Daddy Frankie?
Hello, Daddy.
Anong masabi mo kay Daddy Frankie? Pag-alaga.
Uwi ka na, Daddy, dito. <laughs> Uwi na po kayo dito. Ah.
Oh, tabisi si Daddy Frankie sa kanya negosyo ngayon eh.
Opo.
Pero huwag ka mag-alala kasi nandito yung mga team na alagaan ka niya. Nang inaalagaan ka ng team. Nandiyan si Kuya Rab, si Kuya Chris, Kuya Jesse, Kuya Sam, Kuya Rizky.
Si G C, nandiyan ba si G C?
Nandyan din yung, siyempre nandyan din yung asawa ni Kuya Fred.
Sinong Brit?
Doon si Kagawad. Uh, mga kababayan, yung may kasama po kayong babae dito, nandyan yung asawa ni Kuya Fred. Siya yung nagche-check kay Ate Maricel.
Oh, sige, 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 sige.
Nagkukwentuhan sila pag ano, umaga, tapos tanghali, ganyan po. So, huwag po kayo mag-alala mga kababayan kasi may mga girls din po dito, pumapasyal.
Init ah. Nga to.
So, hindi lang po kami boys. Kumbaga, sa team, meron din girls. Yun. Ano ulit ang masabi mo kay Daddy Frankie?
Hello, Daddy, ang bait-bait niyo po.
Ba't parang galit?
Hello, Daddy, ang bait-bait niyo po.
Paano?
Ako, kumain.
Hmm.
Nag-almusal ako, Daddy.
Sa mami mo, anong masabi mo? Sa nanay mo?
Hi, Mami. Love you. <laughs> Hey, Mami, love you. <laughs>
Sa kuya mo? Sa bunso mo, kapatid? Alam ko, mabait yung bunso mong kapatid.
Ba't, ba't alam mo yung bunso kapatid ko?
Bunso mong kapatid, mabait yan eh.
Hi, Bildang.
Anong pangalan niya?
<laughs> Bildang.
Bakit Beldang?
Bildang yung palayaw nun, Bliselda.
Hindi, yung lalaki na bunso.
Ay, si John John.
Hmm.
Ba't kilala mo si John?
Hmm, mabait yun ah.
Paano mo naging kakilala yon?
Oo, nagkita na kami ni Kuya Junjun.
Saan?
Nagkausap na kami.
Saan?
Sabi niya, ah, dito ka lang daw. Tapos pakabait ka daw. Tapos, sabi niya, ah, huwag ka na daw bumalik dun sa dati mong ginagawa, na mamalimos.
Hi, John John.
Maaari daw magpagaling ka at kapag magaling ka na daw, magtrabaho ka na para sa mga anak mo. Sa maayos na pamamaraan.
John John.
Anong mensahe mo kay Kuya Junjun?
Hi, John. Mag-almusal ako.
Hmm. Kaya Ate Marcel kasi, uh, kung mapapansin niyo, maayos naman siya. So, sana makalimutan ni Ate Marcel yung dati niyang mga ginagawa, mga nakalipas niya. So, tutulong ang Daddy Frankie at ang buong team sa abot ng aming makakaya para mawala yung dating ginagawa ni Ate Marcel.
Father's Day na pala ngayon. Kuya Sam, Father's Day.
Ito, nag-almusal na siya. Mamaya po, papainumin na namin ng gamot. So, continuous, continuous yung gamutan ni Ate Marcel para tuloy siyang gumaling.
Ang painumin mo na ako ng gamot. Inom na ako ng gamot.
Pasama niyo po sa prayer si Ate Marcel, mga kababayan.
Inumin ko na kasi may kunti pang milk.
So, ito po yung munting update namin kay Ate Marcel, mga kababayan. So, in behalf of Daddy Frankie, uh, nandito po si Kuya Rab, Kuya Chris, at Kuya Sam, at ang buong team. So, maraming maraming salamat po. Ate Marcel, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Daddy.
Bye-bye ka sa lahat ng mga ano natin tagapanood. Mensahe mo sa mga lahat nating tagapanood.
Bye-bye.
Thank you ka.
Hello, tagapanood.
Mga fans.
<laughs> Malapit na po gawin ang ngipin ko.
Yan, good morning mga kababayan. For today's vlog, tayo muna ang magsaserve kay, kay Ate Lisa ng pagkain niya kasi wala si Kuya Bal. So, si Daddy Frankie ay nasa Manila po. So, tayo muna mag-host for today's vlog. Tara, samahan niyo kami. Hello, Ate Lisa! Good morning!
Morning, sir.
How are you? Kain na?
Oh, sige, kumain ka na?
Kumain ka na ba?
Kumain.
Wow, bagong ligo si Ate Lisa.
Kasi
Mami to, pagpasensya mo na yung luto natin.
Oo, sir.
Kasama natin na si Kuya Bal, ay Kuya Rab at Kuya Chris.
Oo, sir.
Yan, kain na. Mami.
Kain na ako.
Oh, bagong ligo si Mami ah. Very good ah.
Tikman mo ang luto natin, Mami, kung anong lasa. Baka maalat.
Masarap, sir. <chuckles>
Ha? Hindi mo pa natitikman eh.
Oo.
Pasensya ka na sa luto natin, ha?
Oo, sir.
Ano yan, ah... Uh, ang luto na tawag natin dyan ay, ano, ah... Uh, ang tawag dyan? Kuya ba? Ay, Kuya Rab?
Sayote.
Pritong, ano, pritong, pritong corned beef na may patatas.
Corned beef. Gisado.
<unintelligible>
Sarap.
First time ko nagluto dito sa, ano, ha, Team Daddy Frankie, mga kababayan. First time. Ever since. Kasi ang nagluluto natin dyan lagi si Kuya Rab at Kuya Bal. At si, si Kuya Jesse pala, no?
<unintelligible>
Nakaraan si Kuya Jesse ang nagluluto eh. Mukhang ano, maalat yata Kuya at Ate Lisa.
Oo, mommy.
Maalat po ba, Mami? Mapapansin niyo mga kababayan, tumataba na si Mami.
Oo.
Oo, yung mga pisngi, oh.
<chuckles>
Talagang ano na, umbok-umbok na. Namimiss mo na ba si Kuya Bal, Mami?
Hindi naman pumupunta dito sa
Kailan siya huling nakausap si Kuya Bal?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam?
Mm.
Namiss mo ba yung mga luto ni Kuya Bal?
Oo.
Mga adobo niya, no? Sarap na sa mga gulay, no?
Oo, sir.
Si Ma Ate Marcel po ay nandoon sa ano, nanonood ng T V. Kaya dito kami sa kubo para tahimik, sa presko. Yung libangan ni Ate Marcel, kumanta, ay magradyo sa mag-T V.
Oo, sir.
Si ano po, si Mami Lisa, ang libangan niya dito lang sa kubo, magpahangin. Ganyan lang po si, si Mami Lisa.
Hmm.
So hinahanap-hanap niya yung katawan niya siguro yung nasa probinsya siya, yung nasa Tarlac siya. So habang tumatagal, naging normal na po sila, maging naayos na po. Ayos na kanilang pagtulog, yung pagkain. Tapos nakapaglaban na rin sila, saka nakapaghugas ng mga pinagkainan nila. Si Mami Lisa talaga laging nagkakamay, no?
Nagkakamay ako, sir, oo, sir.
Sarap magkamay, no?
<chuckles>
Oo. Oo, nasasarapan si Mami Lisa. Parang hindi maalat. Natikman ko nga.
Hmm, tikman mo, sir.
Tikman ko nga, Mami.
Oo, sir.
Isa lang dito sa dulo. Kamayin ko na, sorry.
<chuckles>
Eh, hindi maalat, hindi rin matabang. Sakto lang.
Parang nakuha sa Magic Sarap ah. Yung sachet. <laughs> Na mami, nakuha sa Magic Sarap no.
Oo, sir.
Ibang klase lang yung Magic Sarap eh. So yan, shout out sa mga lahat ng ating mga kababayan, sa lahat ng nanonood at sumusubaybay sa buhay ni Ate Lisa. Ito po yung update natin ngayong araw kay Ate Lisa. Mga kababayan natin dyan sa O F W, nasa ibang bansa, mga kababayan natin O F W. Lagi po kayo mag-iingat dyan sa mga trabaho niyo po na kayo naging bayani sa inyong mga pamilya para may padala sa inyong mga pamilya dito sa Pilipinas. No? Shout out sa inyong lahat dyan. Lagi po kayo mag-iingat. At syempre sa team, no? Maraming maraming salamat, lalo na kay Daddy Frankie, kay Boss G B, kay Ma'am Aling Rochelle, kay Kuya Rizky, kay Kuya G C, kay Kuya Rab, napapugi nating ano dyan, kasamang editor. At syempre kay Kuya Chris. Shoutout sa'yo, Kuya Bal, no? Lagi mag-iingat kung nasan ka man.